Ikaw yung tumulong sa akin nung nakomatose ako.
Ako nga,
Maraming salamat sa oras na binigay mo sa akin noon. Kundi dahil sa'yo, sigurado, gulay pa rin ako. Sana dumating yung panahon na masuklian ko naman yung kabutihang ginawa mo sa akin.
binabalik ko lang ang kabutihan na binigay mo sa akin dati. Walang-wala ako noon eh. Pero tinulungan mo ang nanay ko.
Kailan kita natulungan?
Joaquin, ako si Blanca. Ang kababata mo noon. Ako yung kapatid ni Luna.
Sandali, hindi kita maintindihan. Paano naging ikaw si Blanca?
Ako ang totoong Blanca, Joaquin. Ang kasakasama mo ngayon ay walang iba kundi si Luna. Nagpapanggap lang siya.
Imposible yung sinasabi mo. Paano magiging siya si Luna? Maitim ang balat ni Luna. Pero yung taong inaakusahan mo, maputi.
Joaquin, pitong taon na ang nakalipas. Dinala siya ni Mang Diego sa Amerika at doon siya pinagamot kaya pumuti siya.
Eh, hindi pa rin ako makapaniwala sa sinasabi mo. Anong pruweba mo na ikaw si Blanca at hindi siya?
Wala na akong ibang mapapakita sa'yo. Pero isa lang ang alam ko. Kaya ka na-comatose ng dahil sa akin. Niligtas mo ako. Nung nahulog yung sasakyan sa ilog. Utang ko sa'yo ang buhay ko. Wala na ako ibang masasabi pa, Joaquin. Kung ayaw mo ko paniwalaan, wala na akong magagawa. Sasabi na ako ng totoo.